Maraming salamat nga po pala sa inyong lahat at sa mga sulit kainsan natin ng mga taga Tagaytay po. Kauuwi lang natin mga kainsan. Alas 12 na po nakauwi ng bahay. Ay kami po pala ay may sulsog. Kakaon po kami ng tubig dyan sa baba po. Ako'y nagising ay alas 7 na. Baka narito na po yung aking mga kasamahan. Maaga pong tumalon. Sulsog. Maagap tumalon. Ah, ang labong. Yan mga kaisan. May namamakas na kaya? Pero meron na. Ay na ay oh. Sinda ko Aldwin po. Saka si Kabis Friend. Kapatid po ni Kabis Friend ang nandito. Dadalawa po ang namamakas ay oh. Isa. Dalawa. Ah, pero mga dalawang tao po nandito, apat. May namamakas na po, nauna sa akin. Wari kay mga kainsan ay wasak na naman ang pasalok namin din eh. Gawa ng baha. Nung minsan, nakaraan linggo. Ay, nabuhol pala rin baliti na malaki oh. Ah, mga kainsan. Baliting malaki. Aba. Ay galing sa bundok. Nadin na po sila. Nakakahiya. Tanghali na tayo. Pero abot lang ano. Napuyat ay. Ay, ang pala si na kuya oh. Wala doing. Yuk, kuya. Ah, <laughs> tinanghali ay.
Ano? Tinanghali kuya? Alas 12 na. Alas 12:30. Sinabi ni Bombay ngayon lang maaga.
Kapag kita naabangan.
Ha? Ay ano?
Naabangan kita kahapon.
Ay wala ako. Nasa Cavite.
Sabi ba eh, di ba sabi mo ay pag susog
Oo nga. Ay si Bombay naman ay ano kuya? Ay sinabi, sabi kay ay.
ay si isa yung dinaanan ko ah.
Nandun nga.
Paparto daw ah.
Oo. Kwerneng! Uy! Bo! Sakop ka ba? Sakop! Nino!
Tatay.
Ah!
Dalawa. Ayan, tatay.
Oh, alam niyo. Okay! Wala kami halaman nyo. Okay! May kumita mo na. Okay! Okay po. Kuya! Kamuti! Ah, kakamuti ako. Mag-spray ko ah. Oo, tapusin mo na. Wala sabi ko. Ay, na ito. Okay na. Okay na, no? Ha? Yan ang mura naman ang palay yan. Kaisan, ba't yung tinatambakan? Ito po ang siste. Kailangan po namin mapaahon ang tubig din eh. Ano po? Ang tawag na rin? Basta maahon, malebel hanggang dito. Ibig sabihin, mataas pa ang tatambakan namin kahit hanggang bayawang ko. Ayun, oh, napasok na po ang tubig.
Kaya, pa, binigay sa kahoy na ako. Kaya, ito ko lang. Kaya nga, hindi ko na kunin. Hindi man daan daw. Ito na kahoy. Dami na ng kuha. Eh, binibigyan ko rin. Wala akong dito. Kaya yan. Kumano pa ako. Ay,
Ay, Yan, dumating na rin po si Utol. Ano ko Alduin? Ayos na ano? Yari na ano? Pagkalinaw naman ng tubig, asul na asul ay. Yan, ang sarap maligo. Ano pala ginagawang liguan ng mga taga dini sa Ilaya?
Oo ah. Uy, niyog.
Nahan. Ay, siya nga pakalaki. Sumakat na po ang tubig mga kaisan.
Ayun na.
Ah, pagkalaki. Yan mga kaisan oh. Ay. Aray oh, ah, laki. Naku po. Ang problema nga lang namin ay pag bumaha po, ay kailangan nga ay ano, sisipagan mo. Ano kuya? Sisipagan pag bumaha.
Ayun. Oh, meron akong dalawang kahit siya.
Meron ako din dala kuya. Ay, sarap maligo din eh oh. Suabe.
Ito ka.
Paraiso yan oh tol. Ano kuya?
Oo. Oo.
Hoy, sabi ng manonood, paraiso. Ay, ang ganda naman talaga yan oh.
Pag narito na yung nakakasawa rin tayo, no?
Pag tayo-tayo, nauumay na, pero sa totoo po, yan ang ginda.
Yung mga nagbabago doon.
Kita po ang tinga sa ilalim, ah oh, tamo. Kita ang bato. Ay. Ay, ala ka ng tubig. Eh, no, hoy. Tol, daming pigs oh.
Nakakain ito sa mamansayan na.
Oh, ay, ibang variety. Ito pala yung maraming variety.
Oh, meron na kulay orange ah.
Oo.
Nakatikim ako nun doon.
Pigs.
Iba?
Iba, iba doon ang ibang variety, utol.
Kulay violet. Kulay violet.
Pigs. Nasa 100 ang variety niyan, utol ay.
Ganyan yan. 100.
Oo. Isa yan sa variety. Kaya may malalasahan ka, mapait, mapakla, matamis. Ah, mga kaisan, mamimiwas ng bakuli. Namimiwas po!
Malayo.
Hindi rinig. Tatay namimingwas. Mga Lucbanin yan. Ano kuya? Mga mahihilig po sila sa bakuli. May po bang isda? Yun.
Ang bakulo talaga ang gusto.
Ah, gusto ko marami ano. Ngayon ano?
Oo. Dito ay meron pa ilaya, pa ibaba. Ano huhuli?
Agosto. Ah, sa susunod na buwan pala kuya. May naanod na kahoy oh. Kuya yun oh, naanod.
Laki.
Anong kahoy yun? Pwede na isang bahay nakasarapan.
Oo. Malaki.
Oo kuya yun oh. Hanap ako ng magandang daan mga kainsan. Ah, walang daang maganda.
Ari. Puro tipas. Ayan. Ayan po yung kahoy, oh. Naanod ng baha. Galing bundok. Aba, ay tipas mga kainsan. Oh. Di niyan lusot. Aba. Ay tipas. Tukang kalo. Ano kayang kahoy yun? Ay, wari kay kasya ng isang bahay na maliit. Parang babad na sa ano mga kasya, pero yung maganda pa. Kaya ang habang gis. Ay, malaking kahoy po. Maganda pa ang tigas nito. Siguro inaanod po diyan. Diyan sa bundok. Bo. Maganda pa mga kainsan. Oh. Hindi kaya tangay isang bayawak. Na ay, ang balat eh. Oh. Pero iba. Pwede pa mga kainsan, no? Maganda pa ang loob nito. Ayan, oh. Naanod. Mawawala na po yan. Yan po ay maaanod na uli. Oh. Dalawa pala yun. Apay kinakabagat niyan mga kainsan. Ang nabagatan mo yung sobrang laki. Mga 10 ano. 10 yapos. 5 yapos sa tao. Yari ang isang bahay. Para kang tumama sa waiting. Ari pa po, oh. Mga anod.
Naay na mga kaisan yung tubig namin, oh. Naawas na. Aba. Kaya naman, umaplang. Huh. Yeah. Oh, galing tayo doon sa baba. Yan, oh, ugat na dumigkit. Mga ano po, kinukuha ng mag-aanting, oh. Ari, ang tangay sa bayawak. Ah, pagkalakay. Oh.
Saan sa bayawak yan?
Oo.
Di may bayawak.
Mahina ang ano niyan. Mahina ang kahoy.
Food.
Pangsupod. Ginagawang toothpick ba yun? Ano kuya?
Maliit.
Oo ah. Tatabas na po pati yung daan na ah.
Uy, sige, 30.
Wala lang.
Wala sa ganun.
Dito wala.
Sa baba lang kuya.
Hindi, doon malawa marami sa Ilaya.
Gawa ng ilog.
Ah, pero doon sa may amin sa susod ng isag. Hindi na ba sa may yung tubigan?
Sa baba. Oo. Pakadami nga doon kuya.
Ah. Sa Banilad. Walastik.
Nasusuko pa rin ba kuya doon?
Ba yun? Sa bagay.
Ba, ay pamimirindahan pa ata tayo ni paring Iki. Hinog na ba pare?
Yan na nga! Yan! Yan.
Dadaan ko ng
Gay!
Ay, di na pare, di na.
Di na.
Iikot na lang kami.
No. Di na lang.
Diyan, mas. Oo.
Nang makahuntahan ba?
Yan ba pare yung bahay na bato, ano?
Kala ko dati <laughs> bahay na ba ito yung inukit?
<laughs> Yung pala eh.
Dati ng bata. Kala ko inukit.
Oo, dati. Ba't siya tinawag na bahay na bato?
Ay paano ay buko?
Kuminto ah.
Ah, buhos. Ah, hindi siya ano?
Hindi hollow block.
Dinding niya na buhos.
Hindi. Buhos yan ah.
Yan ba sinauna?
Oo.
Hindi misla.
Oh.
Ah.
Talagang yan ay buhos ang buhos.
Para ba yung gagawa ng tangke ng tubig?
Ay, oh.
Arindang pang are.
Oo. Kaya nga bahay na bato ay.
Diretso yan. Hindi yan hollow block.
Siya ba nagawa na natin si Kuya Alex?
Alex, taga Lucban.
Kayo.
Kaya nga, si Alex.
Hindi si Bernard, kung tawagin.
Si Kuya Alex ba'y
Hindi na.
baka may edad na, no?
Hindi na pati, ayaw na magtubigan.
Inalis na.
Parang umigi na rin ata ang buhay noon.
Nagtitinda ata sa Lucban.
Tindahan.
Bahay na ba ito daw?
Ari ang bahay na bato, bakit buhos ba? Hollow block ah.
Hollow block na.
Kabila.
<laughs> Paring Iki.
Ay, halag na ito gagawin ko.
Eh, lagi ko kasama din araw-araw dati. Abay, kami nangangarga niya, tama kay paring Iki. Pirabalas, piragahoy.
Ito, bakala kayo utol.
Nasaan na yung kamo? Ayun.
Ano pare yung bagong ani mo na? Ah, maganda pala.
Tatang pagpagkayahin lang, dalawa.
Alin?
Yan, dalawa.
Ah.
Pangkintos lang at kainin.
Ay! Pangkintos. Ari ba pa, ari?
Nakapag-ani na naman ako ay.
Ay, siya nga.
Hindi di sa susunod uli.
May basa ka na ba? Wala pa?
Wala pa.
Hmm.
May motor pa ako ng dapugan. Binubulo ko pa yung damo.
Oo.
Pangkain na, pangkain to sa ayas na.
Nadi pa rin ang kamo.
Yan sa ano. Yan.
Oo, baba ka na namin din eh. Sulo ko ba pare? Ah.
Ah, ayan pala naman eh.
Aba, anang ka pala din eh, dagsa.
Ito ba
Ano? Alin ba din ko ang buhos? <laughs> Ay, parang hindi naman buhos. Ay, ari.
Ay, na oh.
Ay, ari.
Ayun na, ang bahay na ko.
Pagkaunti pala. Ay, di ganun talaga, ano? Kaya nga, ay, ito pala. Ay, kumbaga parang panlaban sa mga bomba, ano? Ito po ang bahay na bato. Kay Kuya Alex. Lokbanin po ang may-ari nito.
Ayun, utol oh.
May nangka ba? Ay, buhos nga pala. Utol, buhos nga pala hanggang din. Ito mo. Tol. Oy.
Oo, mamaya na yan.
Uy! Ba? Bahay na ba ito, are?
Yan, ang... Ta, dali, dali, dali.
Natumba, are.
Ay, sarap niyan.
Uy!
Sinaba pa man din, kuya.
Sina ba?
Yan.
Ay, aray.
Ah.
Utol oh.
Pare. Dali. Yan, sarap pala na rin.
Kayo mga salot eh.
Ay, aray.
Ah, ah. Yan, ko Alvin.
Diba?
Ay, kahusay.
Dali, oh.
Nako.
Aray, kwento na eh oh.
Salot ay.
Yan oh. Walang kapat-dapat na utol.
Ito na. Are po, aming merinda. Talagang, oh, wow.
Ay, ganyan na sinaba. Basta't nasa sabaw.
Nilitordan.
Hmm.
Kamay, kamay muna. Yan, utol ah.
Quality utol. Ah, ah.
Pero na rin.
Husay niyan.
No.
Cool din, oh.
Ano, ay.
Ah.
Dali.
Hmm.
Parang iki.
Okay.
Uy, pare.
Sa susunod, yan ang baka magluluto na sila sa gata.
Ay, susunod ay ano? Hindi, Kuya Erning, susunod ay kakain muna tayo ng kabago sumulsog.
Yun.
Eh, hindi pa nga nasusugo eh. Amoy ng kana.
Ba't parang palit-palit na susog natin, Kuya Erning?
Ano
Bakit ka natawa?
Parang palit-palit na yan, oh.
Malayo ay.
Ha?
Siya nga. Mm.
Nalayo, nalayo, nalit. Ano ko, Erning?
Malayo nga.
Pero yan bukas, Kuya Erning, ay malaki yan.
Kaya,
Kumbaga ba'y parang na, uhaw pa ang ano, uhaw.
ano mo? <laughs> Mahal yung aso na.
Kaya nagugutom ay, ba't na ba to?
Hindi ko alam ba yun, magkakalabaw ba yun?
Iba yun, utol.
Hmm.
Hindi si Alex yun, ibang Alex yun.
Duplak yun.
Hmm.
Hollow block pala. Ano ba?
Ay, yung likod ay kuan. Buhos.
Ano dati si ano ah? Si... Nata si ano pangalan? Ano pangalan? Sato. Ano?
Alin?
Sato.
Sato. Oh, hindi nakakaroon yan.
Hindi ba yun?
Ngayon biro kahit saan may nangka ay ano.
Pero ulan ba yan?
Tagnangka.
Ulan.
Ha? Ay, ako na kuya. Hindi, aking inaano lang.
Ano ito? Gagawan pa ng ano. Pupunta ka na ko kaya dito.
Tapare Iki, salamat ha. Talagang kami busog na busog ay.
Sarap.
Tapare. Papare nila, thank you. Tapare.
Salamat.
Puting-puti na pare ang palay mo din eh, oh.
Are, pwede na ako.
Pwede na rin eh. Amoy pinipig na bagong bayo, Kuya Erning, oh. Yan ang masarap. Ay, ay. Yan, okay. Tapare. Thank you. Hala.
Salamat.
Tako, ay.
Hala.
Abay, oo.
Harap palang gagawin kong banlat. Yan na rin. Kaya ko kuya.
Ay, kakaya mo yan.
Alin?
Banlat. Mga kaisan, yari na po. Tapos na po yung aming sinulusog. Pahinga. Mamaya uli. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.